Si Y G.
Andito, bakit?
Sabi mo, boxing kami. Mayabang na natin sa village eh. Meron.
Uy, ang angas nito tangan.
Ayun yung mga gusto kong kaaway eh. Ano, tara.
Uy, ik-
Oy, kailangan ko ang matulog na tanghali. Baka ikaw patulugin ko dyan. Maglatag-latag ka na dyan.
Mm, uh, oy, oy, oy.
Wow!
Ah, ikaw, may naghahanap sa'yo dyan sa labas.
Oh. Ha?
May naghahanap sa'yo dyan sa labas. Bata din, nakadurag.
Sino?
Ano dyan sa, nandiyan sa labas, di ko makakilala eh.
Asan?
Tignan mo. Tignan mo, ayan oh, ito. Oh.
Yawa!
Uy.
Tamo, nakadurag din.
Uy, BOCHOK!
Hindi ba si Y G? Y G?
Ano?
Hindi si Y G?
Andito, bakit?
Sabi mo, boxing kami. Mayabang na natin sa village eh.
Hindi, BOCHOK, kumalma ka lang naman. BOCHOK, masyado ka mainit. Ang aga-aga, ang init naman ng ulo mo.
Masyado, masyado matapang eh.
Tara, pumasok ka rito. Kamusta ka? Tsaka ba't ka, naka, ba't ka nakadurag?
Ayos lang.
Idol mo si Y G, no?
Hindi!
Hmm, init mo ng ulo mo, BOCHOK.
Ang ingay naman!
Uy.
Ano ba yun na? Anong meron dito?
Uy, kumalma ka nga. Papakilala ko sa'yo yung dati kong tropa, si, si BOCHOK. BOCHOK, si Y G.
Anong meron?
Uy, ang angas nito, tangan.
Ayun yung mga gusto kong kaaway eh. Ano, tara?
Uy, ikaw porkit, porkit maliit, napakaangas mo.
Siyempre, ano, malakas na ako dyan yo.
BOCHOK, ilan taon ka na?
eleven bakit?
eleven? Ikaw, ilan taon ka na?
Hmm, eleven, no?
Oh, yun pala.
Match lang pala eh.
Match pala eh, no?
Match.
Match pala eh. Oh, sige, sige, sige. Pares kayo mainit dalawa eh. Ito, si BOCHOK, nag-aaya ng boxing, kaaga-aga.
Oo.
Ikaw naman, napakaangas, kaaga-aga. Oh.
Bibilan ko ng gamot yan. Ay, bibilan niyo muna ng gamot yan. Baka magkaroon ng sakit yan.
Hmm.
Uy, kung ano masyado kang mayabang.
Mas, oy, ikaw, ikaw mas malaki ka lang ng konti. Pero sige, ganto. Ganto. BOCHOK, di ba?
Baka ikaw ang bilang kong gamot.
Oo, ito ano mo ah.
Hmm, kita mo? Oh, kalma ka lang, kalma ka lang.
Maliit ka pa, bata.
Shh, uy, wag kang mag, wag kang magulo, kalma. Oh, sige, ganto.
Kailangan ko matulog ng gamot.
Ganto. Pagbibigyan ko kayo. Pero mahina lang, tsaka naka-gloves kayo.
Uy, na.
Bawal sa muka. Sa katawan lang, papawis lang kayo.
Sige, sige, sige.
Exercise lang, exercise lang.
Oo, sparring lang, sparring lang.
Exercise.
Kunin mo yung gloves sa loob.
Sparring lang.
Kunin mo yung gloves. Halika rito, dito ka, dito ka. Dito ka, dito ka. Hoy, ikaw mais ka, ha?
Oh, andak pa yan eh.
Walang pikon ha, bawal pikon.
Oh. Oy, kailangan ko ang matulog na tanghali.
Kailangan.
Baka ikaw patulugin ko dyan. Maglatag-latag ka na dyan.
Mm, oy, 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 wala
Wow!
Ano na, oo, oh, gloves, gloves, gloves.
pa, wala pa. Yan, pasuot, suot mo na yan, suot mo yan, suot mo.
Oo, oh, oh, gloves. Suotin mo.
Mayabang kang atabs ka, ah.
Suot mo. Mahinaan lang, ha.
Eto na ang katapusan mo ngayon.
Bigayan lang ha.
Oy, BOCHOK, BOCHOK, kayang-kaya mo yan, ha?
Bigayan lang. Oo.
Ahan.
Ba- bato-bato ka eh, mas malalaki katawan mo dyan, tsaka pares lang kayo eleven years old.
Oo. Dasik yan eh. Dasik yan eh.
Pakita mo.
Oh.
Uy, ikaw, bawal pikon ha, ha? Mm, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Ano? Ingay mo, ha.
Masyado kang ano.
Masyado kang maangas, mainit ka.
Pangit ng dulag mo.
Okay, okay. Oh.
Kapula, kapula sa pula sa aso.
Hoy, hoy, mahinaan lang ha, bawal to doon ha. Hoy, ikaw din, bawal sa mukha, BOCHOK ha.
Kapula.
O sige.
Bigyan mo agad.
three, two, one, uy! Gi, gi, uy!
Uy! Uy! Uy!
Uy, bigyan mo, bigyan mo.
Mm!
Uppercut.
Oo, oo, oo.
Uppercut, jab, jab.
Mm! Oh!
Gi, gi, gi.
Mm! Oh!
Bigyan mo.
Totoo mo! Oh!
Gi.
Mm.
Gi, bigyan mo.
Okay.
Suntok.
Mm! Mm!
Suntok, suntok, suntok. Bigyan mo, bigyan mo.
Okay, totoo mo Len! Totoo mo Len!
Suntok. Bigyan mo na isa, yung malakas.
Totoo mo Len!
Boom!
Bag! Uy! Go! <laughs>
Boom!
Maduga naman yung gawa, ano?
Tangina, uy!
Bigaya na lang tayo, ano?
Uy! Uy! Uy!
Ano, ano,
Uy!
Huwag kang pikon!
ano? Tanggalin nyo ng ano yan!
Uy! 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 Ba't ka pikon?
Ito nga, ano to?
Tanggalin nyo ng ano yan!
Huwag kang pikon!
Ba't ka pikon?
Eh, sabi, ano, di ba bawal maglakas ng ano, suntok?
Oh, tangina, huwag kang mapikon!
Lumakas ng suntok!
Tangina nito!
Tangina mo, yabang-yabang mo tapos matata na mabipikon ka ng ganyan.
Oh! Ang angas-angas mo tapos umiiyak ko, eh!
Wala, uy, uy, wag ka mang, wag ka mambato.
Tangina, uy! Ano nito?
Gago talaga tong bata na to. Hayaan mo na, Bochok. Hayaan mo na, hayaan mo na. Uy, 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 uy.
No, no.
Tangina nito!
Pumasok ka na doon sa loob, pikong kang bata ka.
Tung ka sa loob!
Pumasok ka na, papasukin mo na yan.
Oh, wag ka na!
Ang bata ko.
Yeah.